Sa bansang Taiwan, isang karumaldumal na krimen ang naganap noong 2006. Ang krimen na ito ay sadyang napakalupit na sigurado ako natutulo ang luha nyo sa inyong mga mata. Dahil sa kwento natin ngayon, malalaman nyo ang kaawa-awang sinapit ng limang mga inosenteng bata na natagpo ang patay sa loob ng banyo sa ikatlong palapag ng kanilang bahay. Kung saan, Bago sinapit ang kamatayan, nakaranas muna sila ng matinding pagdurusa. Ang masaklap pa dito, hindi ibang taong gumawa nito sa kanila, kundi ang sarili nilang mga magulang. At matapos nilang gawin ang krimen, tumakas ang mag-asawa. Bakit nga ba pinatay ni Louie at Lynn ang sarili nilang limang mga anak? Gano kalupit ang sinapit ng mga bata sa kamay ng kanilang mga magulang? Mahanap kaya ng mga pulis ang mag-asawa? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at upang mabigyang linaw ang lahat, tara at aking isasalaysay ang buong pangyayari. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, subscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong salubin gamit ang comment section sa baba at pakifollow na rin ang Facebook ng MagTV page. Si Louis Chin Chin ay isinilang noong 1958 sa Taichung, Taiwan. Sa hindi ko mahanap na dahilan, teenager pa lamang si Louis, pinutol na niya ang kanyang ugnayan sa sarili niyang mga magulang. Kaya kahit nalaman niyang namatay ang kanyang ama, hindi man lang niya naisipang umuwi. Nang siya ay umidad ng 20 years old, nagpasya na siyang pumunta sa Walyen upang doon makipagsapalaran. Nagtrabaho siya sa iba't ibang kumpanya at nakilala niya ang una niyang babaeng mapapangasawa. Sila ay nagkaroon ng dalawang anak na lalaki na papangalanan natin sa mga alias na Alan at Bobby. Hindi nagtagal, ang relasyon ng mag-asawa ay matatapos na hindi maganda at ang kanilang mga anak ay mapapapunta kay Louis. Sa paglipas ng panahon, makikilala ni Louie ang kanyang pangalawang mapapangasawa ni si Lynn Chemmi, mas bata kay Louie ng 13 years. Ang dalawa ay nagsama at nagpakasal. Sila ay nagkaroon ng tatlong mga anak na babae na ating bibigyan ng pangalan bilang sina Carla, Daisy at Eva. Ang buong pamilya ay naging maayos naman ng pamumuhay. Lalo na nang ang mag-asawa ay nagkaroon ng sariling tourist photography business na tinawag na Magical Family. Noong una, naging maganda ang takbo ng kanilang negosyo. Sa katunayan, nagkaroon pa ng ilang branch ang kanilang negosyo. Kaya naging maginhawa, maayos at komportable ng ilang taon ang buhay ng kanilang pamilya. Ngunit na bago ang lahat noong 2005 nang ang negosyo ng mag-asawa ay unti-unting bumabagsak. At upang mapanatili ang mga operasyon at maisalba ang kanilang negosyo, nagsimula silang manghiram ng daang-daang milyong dolyar mula sa kanilang mga kamag-anak, kaibigan at sa malaking loan company. Gayon Gayunpaman, ang kanilang negosyo ay hindi nagkaroon ng pagkakataon na makabawi sa pagkalugi at patuloy na lumalala ang kalagayan ng kanilang kumpanya. Hanggang nabaon na nga sila ng tuluyan sa mga utang. Sa katunayan, maliban sa mga nautangan nilang tao at ilang organisasyon, meron din silang kabuoang mga 17 credit card na ginamit. Kung saan umabot ng 3 million Taiwan dollar o katumbas ng humigit 5 milyong piso ang lahat-lahat ng kanilang mga utang. Ang malaking problema sa pananlapi ng mag-asawa ay hindi alam ng kanilang mga anak at maging ang kanilang mga kapitbahay. Kaya naman patuloy lang silang namumuhay ng normal sa mata ng mga taong nakapaligid sa kanila. Subalit noong biyernes ng September 8, 2006, ang ilang mga residente ng Lane 258G Trong Street, Hualien ay hindi na nakatiis sa ilang araw na nilang naaamoy na hindi ka nais-nais na -nais amoy. Ang amoy ay tila pinagsamang amoy ng nabubulok na basura at patay na hayop na nagmumula sa bahay ng number 25, ang bahay ng mag-asawang Louis at Lynn. Sinimula nilang kumatok sa pintuan ng pamilya, ngunit wala silang natanggap na tugon mula sa loob. Kaya naisipan nilang tumawag na sa mga polis upang iulat ang kanilang napansin na kakaibang amoy mula sa bahay ng mag-asawa. Ang mga polis naman ay mabilis na rumusponde sa ulat. Pagkarating ng mga pulis, agad nilang naamoy ang mabahong amoy na kaagad naman nilang nakilala bilang amoy ng nabubulok na tao. Kaya napagpasyahan nila na piliting pasukin ng bahay. Pagkapasok, lalong tumindi ang naamoy nilang baho at mabilis nilang hinanap ang pinanggagalingan ng masangsang na amoy. Hanggang sila ay makarating sa banyo ng ikatlong palapag ng bahay. Subalit ang pinto ng banyo ay tila may nakabara sa loob nito kaya medyo nahirapan ng mga pulis na pasukin ito. Gayon paman, sama-sama nilang binuksan ang pinto. Nang tuluyang mabuksan ang pinto, isang nakakadurog puso ang tumambad sa mga otoridad. Sa maliit na banyo na may sukat na humigit kumulang na 6 square meter, ang katawan ng limang bata ay pilit na pinagsama-sama. Ang ulo, kamay at paa ng mga bata ay nakatali patalikod gamit ang mga alambre. Ang kanilang mga mukha ay pinalibutan ng tape na ang mga ulo ay ibinalot pa sa malaking itim na plastic bag. At ang buong nilang katawan ay tinatakpan ng malalaking kumot. Sa pagtanggal ng kumot ng mga pulis, makikita ang mga bangkay na naaagnas. Kung saan makikita ang hindi mabilang na mga uod at langaw na umaaligid sa paligid na maging ang mga bihasang pulis ay hindi pa nakakita ng ganong kahabag-habag at kahindik-hindik na eksena. Ayon sa paunang investigasyon, kinumpirma ng polisya na ang mga biktima ay ang limang mga anak ng mag-asawang Louie at Lynn. Ito ay ang panganay na anak na si Alan, 18 years old, kakapasok lang sa kolehiyo, ang pangalawa na si Bobby, 17 years old, ang ikatlo at ikaapat na anak na babae na si Carla at Daisy na 12 years old at 9 years old at ang kanilang bunso na 8 years old pa lamang na si Eva. Sa laboratorio, dahil matagal nang patay ang mga bata. Nang tanggalin ng forensic doctor ang tape sa kanilang mga mukha, ang talukap ng kanilang mga mata ay natatanggal na. At ang mga bibig na ibinalot ng tape at mahigpit na itinali ng alambre, nang sa puntong tinanggal na ng doktor ang mga tape at alambre, halos matanggal na ang panga sa mga buto. Kung saan ang paraan ng ginamit ng salarin ay lubhang brutal upang pigilan ang mga bata na sumingaw. At ang higit na nakakagimbal pa dito, isinagawa ang lahat ng aksyon na 'yon habang ang mga biktima ay may malay pa. Batay sa initial assessment ng forensic doctor, ang oras ng kamatayan ng mga bata ay sa pagitan ng September 4 hanggang September 6, 2006. Sa patuloy na pag-iimbestiga, matapos suriin ang pinangyarihan ng krimen, natuklasan ng pulisya na ang ventilation window at drain sa banyo kung saan natagpuan ng mga bangkay ay tinakpan ng adhesive tape. Naniniwala ang pulisya na maaring ginawa ito ng salarin upang maiwasan ang pagkalat sa labas ng amoy mula sa mga bangkay. Kung saan, sadyang pinag-isipan at pinagplanuhang mabuti ng salarin ang ginawang pagpatay. Samantala, isang mas malaking tanong at palaisipan para sa mga pulis kung nasa ng mag-asawang Louie at Lynn. Naisip nila na maaring dinukot ang mga ito at pinatay sa ibang lugar. Kaya habang isinasagawa ang investigasyon sa pinangyarihan ng krimen, ang pulisya ay nagtalaga ng isang team upang mangalap ng impormasyon tungkol sa mag-asawa. At habang inaalam ang impormasyon patungkol kay na Louie at Lynn, nagpatuloy ang pag-iimbestiga sa loob ng bahay. Batay sa pagsisiyasat, walang nakita ang mga palatandaan ng mga pulis ng anumang kaguluhan sa pinangyarihan ng krimen. At maging ang pera sa silid ay hindi nawala. wala na nangangahulugan na hindi pagnanakaw ang dahilan ng salarin. Wala rin palatandaan na may sapilitang pagpasok sa loob ng bahay dahil ang mga pinto at bintana ay nakasarado at nakakandado ng maayos. Kung saan, ito ay nagbibigay din ng katibayan na walang sino man mula sa labas na pumasok sa loob ng bahay. Kaya nag-isip ang mga otoridad kung paano nakapasok ang kriminal sa bahay sa puntong yun. Sa patuloy na pag-imbestiga, nakakita ang mga polis ng dalawang notes. Ang mga ito ay nasa may sala sa ground floor ng bahay. Ang unang note ay natagpuan sa ilalim ng kahan ng sigarilyo. Sa note na yon, nakasulat ang adres ng bahay ng pamilyang Louis at ang mga katagang nakatali at nasa kritikal na sitwasyon kaya mangyaring tumawag agad ng polis. Ang pangalawa naman ay natagpuan sa ilalim ng siwang ng pinto nang nakasulat ay halos kapareho lamang ng unang note. Batay sa sulat kamay, ito ay sinulat ni Louie. Ayon sa teoryang nabuo ng mga pulis sa note, ang maaring dahilan ng sulat na iyon ay upang humingi ng tulong. Subalit ang tanong, bakit hindi nagawa ng ama na maibigay o maipadala ito upang may pagkakataon pa silang mabuhay? Kaya patuloy pa rin itong malaking palaisipan sa mga pulis. Samantala, sa patuloy na pagsisiyasat ng mga pulis, nakakita sila ng tatlong upos ng sigarilyo sa banyo. Batay sa mga pagsusuri, natukoy ng pulisya na ang DNA mula sa mga opos ng sigarilyo ay hindi tumugma sa DNA ng mga tao sa bahay, lalong-lalo na sa mag-asawa. Kaya sa palagay ng mga pulis na may iba pang tao sa pinangyarihan ng krimen. Muling nag-isip ang mga pulis na maaaring ang may-ari ng upos ng sigarilyo ay mula sa salarin o sa taong dumukot sa mag-asawang Louis at Lynn. Gayunpaman, napag-alaman ng mga polis na ang upos ng sigarilyo ay pagmamayari ng isang lalaking nagngangalang Shaw, kaibigan ni Louie. Dahil dito, inibitahan si Shaw ng mga polis upang sumalang sa isang panayam. Ayon kay Shaw, hindi siya kasangkot sa nangyaring krimen at sinabi niyang bumisita siya sa bahay ng pamilya noong September 1, 2006. Patuloy sa kanyang pahayag na nigarilyo lamang siya sa sala sa unang palapag. Ngunit matatandaan na natuklasan ang upos ng sigarilyo sa may banyo ng ikatlong palapag. Kaya maaaring ang kriminal ay sadyang lumikha ng mga maling lead upang hadlangan ang investigasyon ng pulisya. Dagdag pa sa pahayag ni Xiao matapos umunaw ng kanyang pagbisitang iyon, hindi na muli siyang bumalik sa bahay ng mag-asawang Louis at Lynn. At batay sa kanyang mga pahayag, nakapagbigay si Xiao ng mga tamang alibay patungkol sa kanyang kinaroroonan mula September 1 hanggang sa natagpuan ang mga bangkay. Dahil sa sapat na ebidensya, si Xiao ay inalis bilang pangunahing sospek sa nangyaring krimen. Maliban sa pag-imbestiga sa loob ng bahay, nagsimula na rin magtanong-tanong ang mga pulis sa mga kapitbahay at sa mga taong nakakakilala sa pamilya. Sa kanilang pagtatanong, isang kapitbahay ang nagsabi na noong September 5, 2006, isang kakaibang pangyayari ang kanyang napansin. Dahil noong araw na yon, ang nakita niyang nagtapo ng basura sa labas ay si Len. Ang kapitbahay ay nagtaka sapagkat ang talagang palagi niyang nakikita ang gumagawa noon ay ang mga anak ng mag-asawang Louis at Len. Gayunpaman, hindi umano masyadong pinansin ng kapitbahay ang pangyayaring iyon at hindi na rin siya nagtangka ang magtanong pa kay Len. Ayon naman sa guro ni Daisy, nag-aalala ang guro nang hindi ito pumasok sa paaralan. Kaya tumawag ang guro kay Lynn upang alamin ang dahilan. Ayon kay Lynn, ang kanyang anak ay masama ang pakiramdam kaya nangangailangan ito ng pahinga. Dahilan para hindi niya papasukin ang anak sa paaralan. Matapos sabihin ito ni Lynn, hindi na muling nag-isip pa ng kung ano ang guro. Bumalik muli ang mga pulis sa pag-iimbestiga sa loob ng bahay dahil wala silang mahanap na anumang impormasyon na makakatulong para matukoy nila ang salarin. Napagtanto nila na kung ang mga bata ay nakaranas ng ganong kalupitan mula sa mga salarin, habang nakikita ng kanilang mga magulang, paniguradong ipagtatanggol nila ang kanilang anak. At kung dinukot si na Louie at Lynn, malamang naman lalaban ang mga ito. Subalit tulad nung una kong nabanggit, walang senyales na kaguluhan sa loob ng bahay ni hindi magulo ang ilang kagamitan. Dagdag pa dito, hindi rin nakarinig ang mga kapitbahay ng anumang ingay mula sa bahay kaya muling naging palaisipan ito sa mga polis. Gayunpaman, naisip nila na maaring ang salirin ay gumamit ng isang uri ng gamot para mawala ng malay ang mga biktima. Agad nagsagawa ang pulisya ng mga pagsusuri sa katawan ng mga biktima upang matukoy kung ang mga katawan nila ay naglalaman ng anumang gamot na pampakalma o lason. Ngunit wala silang nakita ang anumang bakas na mga naturang substance. Sa kabila ng tila mailap na pagtuklas, isang pulis ang nakapansin ng isang deris eleptica sa bahay ng mga biktima. Ang deris eleptica o tubli sa Tagalog ay uri ng halaman na ginagamit ng mga mangingisda sapagkat ang ugat nito ay naglalaman ng rotenone, isang malakas na insecticide at lason para sa mga isda. Kung ang tao naman ang makakain nito, maaring mangyari sa kanya ang pagsusuka, kumbulsyon, at ang pinakamalalapa, ito ay maaring magdulot ng pagkahilo kapag labis ang pagkain nito. Ang pinagtatakan ng mga pulis, ang mga nakakalasong halamang ito ay binunot mula sa bakuran ng mag-asawang Louie at Lynn. Kaya naniniwala ang pulisya na maaring ginamit ng salarin ng halamang ito upang mawalan ng kakayanan ang mga biktima bago gawin ang krimen. Gamit ang impormasyong ito, malakas ang kumpiyansa ng mga polis na kung matunto nila ang pinagmulan ng halamang iyon ay maari nilang mahuli ang salarin. Gayunpaman, nagulat ang otoridad matapos nilang malaman kung paano nagkaroon ng halamang iyon ang bakuran ng bahay ng mga biktima natuklasan nila na mismo si Louie ang bumili ng halamang gamot na yon. Batay sa pag-imbestiga, sinabi umano ni Louie sa taong tumulong sa kanyang makuha ang gamot na gusto ng anak niyang si Alan na magsulat ng isang essay patungkol sa paralyzing medicine. Kung saan, kinakailangan umano ang partikular na halamang ito para sa eksperimento. Dahil sa natuklasan, inisip na lamang ng mga pulis na maaaring ang ginamit ng anak ang halamang gamot para sa eksperimento. Kaya muling naghanap ang mga pulis sa mga ebidensya na makakatulong sa kanila. Sa kanilang pagsisiyasat sa adhesive tape na ginamit para isecure ang ulo ng mga bata, nakakita sila ng mga fingerprint. Ang resulta ay nakakagulat dahil ang mga fingerprint ay tumugma sa fingerprint ni Louie. Ngunit hindi lang ito ang gigimbal sa mga pulis. Dahil nang hinulughog ng mga pulis ang opisina ni Louie, nadiskubre nila ang isang digital camera. Sa pagbukas nito, nalaman nilang nawawala ang SD card sa loob at ang nakasave na mga video sa kamera ay nabura na. Gayunpaman, nagawa ng polisya na ma ang nilalaman ng kamera. Nang ma ang video, makikita sa video ang amang si Louie na nakashorts na mga oras na yon nakasama si Carla. Sa video, makikita na direktang itinatali ni Louie si Carla gamit ang alambre. Kung saan, Tila ito ay nangihina at mapapansin na hindi lumalaban sa ama nito. Matatandaan na may halamang gamot na nakita ang mga polis sa bakuran. Kaya maaring ang dahilan ng tila walang malay o hindi pa nalaban ni Carla ay dahil sa halamang gamot na yon. Bagaman samantala hindi nakita silin sa video, halatang siya ang kumukuha ng mga eksena kina Louie at Carla. Dahil sa natuklasan ng mga pulis, lahat sila'y kinilabutan at nagimbal kung paano kalubha ang kasong kanilang hinahawakan. Naunawaan na nila na ang mag-asawang Louie at Lynn ang malupit na salarin na pumatay sa kanilang limang mga anak. Sapagkat maliban sa ilang mga ebidensyang tumuturo sa kanila, isang matibay na ebidensya ang videong nakuha. Samantala, ang isang team naman na naghahanap sa mag-asawa ay nagulat na ang sasakyan ni Louie ay nakita sa istasyon ng tren. Ang polis ay mabilis na nakarating sa lugar upang magsiyasat. Bagaman nandoon ang sasakyan ng mag-asawa, hindi sila nakita sa loob ng kotse at wala rin makikitang clue kung nasa na mga ito. Gayunpaman, sa tulong ng kuha ng mga surveillance camera, natuklasan nila na si Louie at ang kanyang asawa ang mismong nagmaneho ng kotse na walang senyales na may taong kumukontrol sa kanila. Makikita ang normal silang gumagalaw. Bumili sila ng tinapay, kape, karne at iba pang mga pagkain. Maliban dito, nakakuha rin ang mga polis ng surveillance footage mula sa isang kalapit na supermarket. Nalaman ng pulisya na si Lin ay bumili ng isang set ng tool na ginamit sa mga biktima. Kabilang na dito ang duct tape, black plastic bag at alambre. Maaring pagkabili ng mga kagamitan na yon, iniwan nila sa sasakyan at bumalik sa kanilang bahay. Sa puntong yon, malinaw sa mga polis na sina Louie at Lynn ang pumatay sa kanilang limang mga anak. Subalit, hindi malinaw ang maaring dahilan kung bakit nila ginawa ang mga bagay na yon sa kanilang mga anak. Batay sa pag-imbestiga ng mga pulis, maaari namang may kinalaman sa napakalaking utang nila ang kanilang ginawang karumaldumal na pagpatay. Sapagkat maliban sa matinding sinapit ng mga bata, nagawa pa nilang i-video kung paano nila pinatay ang ilan sa mga ito. Gayunpaman, hindi pa rin matukoy ng mga polis ang totoong dahilan ng mag-asawa kung bakit nila pinatay ang sarili nilang mga anak. Kaya upang masagot ang katanungan, kinakailangan nilang mahanap si na Louie at Lynn. Naglabas ng wanted order ang polisya para sa mag-asawa upang mapabilis ang paghanap sa kanila. Gayunpaman, sa kabila ng paggamit ng lahat ng paraan para mahanap ang dalawa, lumipas ang siyem na taon, wala pa rin makita ang anumang bakas ng mag-asawa ang mga polis. Sa hindi inaasahan, noong June 10, 2015, may grupong nakakita ng dalawang bangkay sa kagubatan at agad nila itong inulat sa mga polis. Mabilis namang dumating ang mga polis sa lugar at agad na nagsuri sa mga bangkay. Pagkatapos ng pagsusuri, natukoy na ang mga labi ay isang lalaki at isang babae na namatay na ng mahigit limang taon. Kalapit ng mga labi, nakakita rin ng pulisya ng ilang set ng mga kahon ng pagkain, ng mga damit at mga insecticide. Ngunit isang pares ng gold framed glasses ang nakakuha ng atensyon ng isang pulis. Dahil kahawig ito sa salamin na ginagamit ni Louis. Kaya't ang mga pulis ay agad na nagsagawa ng mga pagsusuri sa DNA ng dalawang bangkay. Paglabas ng resulta, nakumpirma na sila nga ang nawawalang mag-asawang si na Louis at Lynn. Dahil sa matagal na silang patay, hindi maaari pang matukoy ng doktor ang eksaktong dahilan ng kanilang kamatayan. Gayunpaman, Batay sa mga nakabukas na bote ng insecticide na natagpuan sa pinangyarihan, malamang na ang dalawa ay nagpakamatay sa pamamagitan ng paglason sa kanilang sarili. Dahil dito, matapos magpakamatay ang dalawang hinihinalang mga salarin, ang piskal ay nagpa siyang isarado na ang kaso. Hanggang sa ngayon, hindi natukoy ang tunay na dahilan kung bakit pinatay ng mag-asawa ang kanilang mga anak sa isang karumal-dumal na paraan. Bagaman may haka-haka na maaaring inutusan ng mag ng isang organisasyon na gawin ang mga bagay na yon upang isalba sila sa pagkakautang, hindi pa rin napatunayan ito. Sapagkat tulad ng aking nabanggit, kasama nilang inilibing ang kanilang dahilan sa pagwasak sa buhay ng kanilang pamilya. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si na Jessica Lubitanya. Apple Sobebe from Hong Kong, ang mga pot anak ni Riza De More na si Nadelian Manalang, Danrick James Manalang at Kia Selina Manalang. Domsi from Europe, Iza Leigh from Olongapo, Arsubal Family, Teresita Bay from San Pedro Santo Tomas Batangas, Maria Socorro Mejia from Italy, Evangelina Tan from Lucilia's Paradise, at ang new subscriber na si Annabella Blanmom. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung mo magpa-shoutout, pakicomment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Louis Chin Chin. Ako po si G. Maraming salamat.